Go. Hi, guys! Kain po tayo. Meron po kami ditong gulay na langka. At meron kami ditong pritong isda. Kasama ko na naman, guys, yung mga pamangkin ko kasi nagtambay kami dito. Ayan.
Inom muna.
Bago tayo kumain, mag-pray po muna tayo. O, sa ngalan ng Ama. O, pray po, baby. Mamaya na yan, pray. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thanks God sa blessing. Kain tayo, guys. Ayan, kain. Ay, buri mainit. <laughs> Kuha tayong kanin dito, guys.
Mamaya, Mamaya, mait naman kita.
kain na, kain na.
Nag-eat ka na baga?
Ayan, guys.
Sit down, sit down, sit down.
Masarap kaya yan, mga guys.
Kain na tayo.
Nagre-record na yan? Ayun nga pala.
Dai man kaya ito tao ano, ma.
Ito masarap, guys. Gulay na langka. Tapos ito.
Ano, guys, oh, may choco ini, guys. May lumpia ini, guys. Eh, Dani, lumpia ka, Dani.
Di pala kasi nagbakal yelo.
Ayun nga pala, yelo. Teka lang. Sa imo.
Kain na.
Hi, guys. May lumpia igdi, guys.
Ano ba kasi my baby, guys?
Guys, may lumpia igdi, guys.
Sige, screenshot. Mayroon yan. Tingnan mo mamaya. Ah, hindi ko pa
Mama Jikin. Mama Jikin na ni ate tama.
We, baka magpindot ka.
Bako yan. Kaya magpapakot ang
Gulay.
Kao, gulay. Gusto mo gulay?
Guys.
Gulay.
Okay, guys, may lumpia igdi, guys. Na gusto na maghali, guys. Abot na magpaano ng ano. Hi, guys, may lumpia igdi, guys.
Sabi niya, NP, sabi,
Kain na po.
Ano, makakani ka? Ah, cha, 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 cha. Sige lang. Hi, guys.
Mama.
May minions ni.
Kakang, mama, mo dato.
May minions ni na, may minions. Dahil, baby, tubig yan.
Tingnan mo, te, magiling, te, te. Tingnan mo.
Ang gutoy!
Ang good. Hi guys. May minions dito guys.
Ang good na guys.
Buhat ng inting.
Nasaan na?
Diyan.
Wala ka mo dyan. Pag nagwala dyan.
Kaya ba ni Wilson?
Papabarangay ka mo kayan. Ay, eh. Kaya, siguro sa lang.
Mabihis.
Habo!
Bado. May kapang bado. Kala mo na mabakal ka pang yelo.
Bye bye guys. Ano si Minion guys.
Right.
Welcome to the vlog guys.
Tara, kain na po.
Ubos na ulam mo, Pab.
Bigyan natin ulam. Kain na po, dali. Kasi nakikita ka sa video, oh. Dapat na, dapat pag mano, kumain. Matibay kumain. Ano sabihin mo? Sarap.
Thank you, Papa.
<laughs>
Papa.
Shout out mo yung papa mo.
Yan guys, nasisira kayo.
Shout out mo si Papa. Sabihin mo, Papa, shout out sa'yo dyan. Ingat ka sa pagtinda.
Papa, shout out. Yan. Nasisira sa Papa. Ano? Papa.
Mainit.
Init kasi guys. Ano Papa na? Papa.
Kain na.
Kain na tayo.
Pasensya na guys sa kaldero namin. Kain na.
Ubos na sa computer.
Very good. Maubos ka na? Eh, very good. Baby, gulay mo.
Dandahan lang guys, baka may tinik guys.
May tinik guys.
May tinik po. Nagkumuha sa inutan guys, sa plato. Mabubusog pa ako guys. Busog na ako pulos.
Ang gulay guys.
Oh, dali na, kaka na.
Kan?
Kain na, baby.
Gaano niya lang ang sira. Ayan na, may isda ka pa. Tiglala sa inyo lang sirang sira.
Ay, magkanin ka. Badang.
No.
Ano? Di ka man pwede kanin.
Mama, ah.
Yeah, wait lang.
Kain na po.
Mama.
May nakakakan si mama mo.
Ano, nagkakakan ka man, nagkakakan na niyang kanin.
Padira.
May ano pa duman. Kuhaan ko na gabos to.
Gulay.
Iyo.
Ay, iba pa? Tapos na naman.
Tita! Gusto ko yung malipot ko. Tinik.
Tapon mo na yung tinik.
Dito mo. Sa badan.
Gusto malipot sila, oh.
Ay! Kunyari mo.
Bawal sa'yo yan.
Hindi, kunyari. Oh, yun na. Yun na.
Yun na po. At ang gulay.
Sarap.
Sarap ng gulay. Silo, sarap pa.
Sam. Hindi pa, Sam.
Yung tita, mauubos na siya.
Ay, very good. Sige. Very good kumain.
Habo mo na, no? Tinatakot pa. Hindi, nagkakon po dito.
Hindi nagtama. Hindi nagtama. Ito may ka. Si Inting pa lang. Lang dyan. Tapos na kami. Ayan guys, i-shout out ko muna po si Ma'am Master Chef. Kasi akala ko lalaki siya, guys. Na ano ko siya, natawag ko siya ng sir. Ma'am pala siya, guys, babae pala siya. Ayan. Shout out sa iyo, Ma'am Master Chef. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. At kita-kits po ulit tayo sa nating simple mukbang. Oh. Bye-bye!